Asan yung isa, huy? Ah.
Uy! Ay, ito na yung pala isang mission eh. Let's go inside!
<laughs>
Naan nyo kami eh. Tara. Annyeonghaseyo!
Ooh, strawberry ako, strawberry.
Ikaw, kung anong gusto mo.
Uy, may pineapple.
Sure ka na? Kung ikaw, kung anong trip mo, doon ako.
Ano na ako, okay na.
Strawberry kami. Wala ba mas mura dito? Pinakamura na yan, oh.
5,000 Korean won. Kamsahamnida.
Pag di mo kaya, bigay mo sa akin. Okay, kamsahamnida.
Tag-anim tayo. Mas malaki yata bibig mo sa akin eh.
3, 2, 1.
Pag di ko na kaya.
Wala.
Bawal ngayon.
Oh!
Oh my God, dalawa pa lang itong...
Up, up.
Oh!
Ano?
Mm! Mm! Mm!
Oh,
Oh, let's count.
Isipon ko na! Alam nyo, first time ko to natikman, parang ayoko na siya ulitin.
So, congratulations. Mission success.
Dahil dyan, deserve mo pa ng isa. Gusto mo mag-take out? Take out tayo. <laughs> Ako, first time ko rin matikman yung parang next week na ulit.
Ano ba?
Para matry natin. Yehey! Kamsahamnida! Woo!
Uy, yung pera!
Ay! Ito, ito, ito! Uy! Ito na! <laughs> Yung pinaghirapan natin! Oh, cheers! Cheers! Hey.
Wala.